Aba, ang kapitbahay ko si Vic. Ang aga naman mag-gym. Lakas makaming karakter, oh. Plastic galon? Ay, di pala gym boy. Water boy. <laughs>
Uy, Joe! Gusto mo try? Pampalakas to.
Hindi ko kailangan yan. Malakas na ako. Aray, ang bigat naman ito. Sana may darating na tao para sa akin.
Tulungan na kita. Delikado yan. Baka ma-flat ka.
Flat? Hello? Hindi ako gulong.
<laughs> Ah, <laughs> sige na nga, tulungan na kita. Aray ko!
Tigas ng ulo mo.
Sabi nila, mas matigas yung puso ko pag ikaw kaharap eh. <laughs>
Ew, corny.
Uy, Joe! Andito ka pala. Kanina pa kita hinahanap.
Bakit? Miss mo agad ako?
Ah, actually, oo.
Ha? Joke ba yan?
Hindi. Matagal na kitang gusto. Kaso natakot ako kasi baka sakitin ka.
Ha? Bakit naman ako sasakit?
Kasi ang ganda mo. Parang sakit sa ulo. Di ka mawala sa isip ko. <laughs>
<laughs> Ang bob mo, Vic. Pero, ang cute mo pa rin.